O, hawakan nyo muna kuya. At patunogin nyo. Patunog, oh, di ba? Ganyan kaingay.
Congratulations po to all our anniversary raffle winners. Gash winners, J P Tyona, Alvin Mesa, Tank Hub winners, Marlon Laram Santos, Raisin Agustin Flores, Bernie Reyes Parain, Sagmit Edison Upkit, Ricky Perong. Congratulations po, happy fifth year anniversary, Lodi Kicks.
Mga idol, andito na yung magki-claim, unang magki-claim ng ating uh, pinaraffle nitong dumaan nga nating fifth anniversary si Kuya. Yan, hi Kuya. Ano ang pangalan niyo Kuya?
Bernie Reyes Parano po.
Ayan, nanalo siya ng um, Tanki na Hubs.
Hubs.
Yan. <clears throat> Bali, ano, Bernie Parajes. Okay.
Bernie Reyes Parano po.
Ay, di ba kuya kayo nag-suggest nung ano, nung sinabi niyo na dapat sa mga top fan?
Opo.
O yun! Si Kuya, o yung nag-suggest, oo, tama naman yun.
Ako rin po yung kasi po, oo.
Na, <laughs> nakalimutan lang namin, buti sinuggest niya eh.
Kawawa po kasi yung ibang mga top five pag di po nakakuha.
Oo, oh, number one talaga dapat top fan, priority dapat talaga rin.
Siyempre po.
At saka, oo, tama, oo, yun talaga rin ang solid supporter natin.
Kasi po nagbibigay po din sila ng mga oras sa atin.
Ngayon kukunin natin mga idol, wait lang. Ayan, thirty-two, two forty, red, T H thirty-one, thirty-two red, red. Ito na. thirty-two red, thirty-two holes bang kailangan mo kuya? O ito, kinuha natin thirty-two holes na red. Tol, excess lang tol. Ito, do double check lang natin kuya. Ito na. Ayan na kuya. Solid. Okay, okay, okay. Ito na kuya yung uh, skewers niya.
Skewers.
Uh, harap at likod. At ito na ang front hub. Double check muna natin kuya para ayos. Ayan kuya, Tanki T H two forty. Kuya, di ba? two forty yung sali, di ba? two forty. Okay. Kasi uh, kahit yung Tanki T H two forty, ayun mga idol ay six poles three teeth na. Ayan. Kasi nung tiningnan namin kahapon, ayun yun eh. Dati ano lang siya. Ayan oh. Tanki T H two forty. Okay, kuya. O, hawakan nyo muna kuya. At patunogin nyo. Patunog, oh, di ba? Ganyan kaingay. Okay. Ayos, ayos, ayos. Sige kuya, lagay na natin. Ito yung kasamang ano niya kuya, spacer. Ito na lang. Yan, sinisilid na kuya. Sisi, kuya na ang pagsisilidin natin.
Uh, sa mga supporter, eh, patuloy lang po lang tayo sumuporta sa V S Shop para po eh, makatanggap po tayo ng mga konting regalong mga ganito.
Ayan. Okay. Yan. Sana nga po kuya, magtuloy. Sana magtuloy.
Kundi dahil po sa kanila, hindi tayo po magkakaroon ng mga ganito.
Oh.
Eh, supportahan po natin sila sa mga live stream.
Kuya, ayos. Okay, ayos na. Bali, magpa-picture lang. Sali pa picture naman tayo kay kuya. Kay kuya, pa-picture tayo kay kuya. Picture mo kami ni kuya.
Ayos. Number unang nag-claim ng ating ano, Tanke Hubs na palunan kahapon. Bali, paparases pa natin yung mga uh, nanalo, iba pang nanalo. Mamaya, busy lang ako kanina. Ito pala mga idol yung bike ni Kuya. Ayan. Ragusa. Ngayon, magiging tunog ano na yan Kuya. Parehas cassette type, kaso nga lang R two hundred yata yan. Ano Kuya?
Opo, two hundred lang po.
Ayan. Mag Saktong-sakto yan Kuya kasi thirty-two holes na yan.
two hundred R.
Yung tanke na yan. Tapos, isasalpak na lang.
Opo.
Di ba Kuya?
Opo.
Kuya, thank you ah.
Salamat po.
Salamat ulit. Ayos.
Bye.
Wow.